Ito, maggagata naman kami na langka. Nasungkit na pala yung langka, hindi ko na nabidyohan.
Mamaya ni hapon. Oo, masarap na.
Yan, aming gagataan, langka. Ba't tinapon? Lagyan natin tubig. Lagyan natin tubig.
Sige.
Ha?
Hindi na, lalabog na lang.
<clears throat>
Kain muna kay Lugaw doon.
So ayan, nilalaga muna namin yung uh, langka. Ang first step ay maglaga po muna ng langka.
No, ano?
So yun po yung aming ilalagay sa ginataang langka. Tulingan na sinaing.
Huwag mo durugin. Piprito ko ng konti yan.
Kaya prito mo muna itong buo.
Ano?
Ito yung ating ingredients sa langka. Luya, sibuyas, bawang. Saka itong ginataang tulingan. Siyempre, meron din gata. Ito yung importante, yung gata. Ito yung una.
Ano, ano yun?
Hindi yung hiningi sa panibagi.
Hindi nga.
Kaya medyo malambot na yung ating langka. Masarap ba yung langkang yan?
Hmm. Oh, ah, lambot na agad. Ah. Lalagyan.
Hmm, lagi na.
Lagyan, hindi, lalagyan ko konti.
Lagi yung uh, pangalawang gata, pampalabog.
Hmm. Oh, paglabog.
Parang daming tubig niya na.
Hmm. Ito ano?
Hmm.
Luwad ko rin. Yeah. Yan, nalagay na po yung uh, tulingan. Piprito muna ng konti para mas malasa. Ililipat ang aming lutuan at sobrang init. <laughs>
Nakakuha ng balkon ng
Yan ang kagandahan dun sa kalan.
Hindi mahawakan dyan ay sa tulyasi yan. Nakasukat yan dyan.
Kahit saan pwede.
Dito na lang, dito.
Dito, dito lang oh. Dito.
Dito, dito, dito.
Ay ka. Sana naman ang tatluhan ang ginawang ano eh.
Yan. <clears throat>
Tatlo magbubuo tayo.
Yan, una ng bawang. Ah, malasang malasa ng tulingan at medyo ano, tostado. Patis. Ah. <clears throat>
Ano guys, naaamoy baliw guys.
Maglalaway kayo din eh.
Parang salad eh.
<laughs>
Guys.
Mga mahilig mag-kain uh, ng langka.
Amoy baliw, ang aroma niya.
Main ingredients, langka.
Ito yung galing sa ating bakuran, yung langka na yan. Kung wala po kayong langka, sa kapitbahay ninyo meron, hindi na lang kayo kumuha.
Dala lang. <laughs> Libre lang ang pagkain sa probinsya. Oh.
Kung masarap po ay wag mo kayo nagsasabi. Ito, masarap na langka.
Masarap ang ba masarap ang bawal eh. Bawal kuhanin.
Huwag daw po magpapakita sa mga may may-ari.
Papaalam.
Eh, wala dito ko kailangan dalawa yun.
Yan, lalagay na po ang gata.
Gata, eh.
Oh, ang daming gata. Ang sarap niyan. Yan na yung puro.
Hmm.
Kasi ako may hipon dyan.
Wag, abala yun, abala.
Yan, uh, abala sa pagkain yun.
Kaya,
Abala sa pagkain.
Paano yun? <laughs> Masungot.
kaya na pati sumo.
Eh, yung magandang kalamansi eh.
Lagyan mo nga konting tubig. Konti. Masyadong ma...
Kalamis pala. Yung hipon.
Ito?
Hindi yung hipon, no?
Oo, oh, may ito. Ang bango. Baka may... Yan, pwede na yan. Puro naman eh. Tatlo naman yun. Sige, todo mo na. Alam ko lang.
Ano ito para maluto?
Yan.
Okay?
Nagluluto pa ngayon eh si Parisipe. Ang tagaluto natin ngayon ng menu niya na langka. Ano dyan, niluluto mo dyan?
Salamat. Eh, iba yan.
Gigi. Gigi.
Medium eh. Ito, may alat.
Yan. Tama-tama ang uh, galunggong dito sa langka. Tara, stipakan.
Ito para umabot.
Lagyan natin panghang.
Ah.
Papasarap dyan.
Sarap magkain yan pag sa ilog, ano? Hindi tayo magdala na, tapos pag uwi, sabay kuha ng saha.
Ano mo yan?
Oh, <laughs> Para umasim-asim. So yan, luto na ang ating langka. Oo. Dalangis-langis naman. Dapat, dapat di bahaw.
Hindi lang kaan.
Baho, malamig na yata ang kanin niya.
Ito pang aming uh, kainan. Ang ulam namin ay langka at saka galunggong.
Ito, kanino ito?
<clears throat> Yan, yung kilin-kilin yan.
Ha? Right, right.
Kain tayo. Oh, bahaw pa nga ang kanin.
Oo.
Ako. Masarap sa bahaw talaga yan.
Dito ka pogi, dyan sa Mandoy.
Mm.
Okay.
Mm.
Yan.
Sa kutsara natin ah.
Ito yung tulingan.
Ito ah. Yun, dumali na.
Yun lang. Maingay.
Umingay na.
Yeah.
Bagay, laruin mo naman na siya.
Igala mo muna huli. Para, para walang ingay yung video.
Ay ko. Bulang. Dali.
Dala mo dito basta ko ng bagay.
Oh, nilalaro. Ang init. Hmm.
Kumain
Ano kumain? Mainit ang ano. Mainit pati upuan.
Saglit lang yan.
Alright.
Bigyan mo para,
Mamaya, mamaya ka, mamaya ka.
para tumahimik.
Hmm, bibigay mo eh, may tulingan na.
Ano ko ya?
Oh, nagulo tuloy.
Hindi pwede yan. Isda eh.
Nasa lang para alam nila nasa bukid.
Sarap, sarap yan na dito.
Mm. Namum maganda namumuulan pa.
Bagay sa bagay.
Ay, masarap.
Oo. Parang galit pa eh.
Ilang tayo. Mm. Ang dami pala.
Ligo sa ilog.
Sabi nga, dali na lang sa tipakan eh.
Tama-tama pa yung galunggong malaki.
Sobra pa no.
Pwede mo na nga kainin ng tinik pagka ano, buwanitin.
Yan. Sabi lang, kailangan kayo kay Udoy.
Oo, oo,
Hmm.
Ah, hindi mo eh. Malutong eh.
Ito ganyan kaliliit, no?
Oo. Sira ang dami. Nga, pati tinig eh, dala na eh.
Magkamat talaga yan.
Oh, ubos yung kanin, no? Dalawang kilo yata yung kanin, ah.
Ubus na lang.
Lang.
Ayos yun.
Ah, dalawang, dalawang kilo yata yan.
Oo.
Bubuti kung may kahan pa yung dalawa doon.
Mm.
Meron pa ba kasi ay?
Ito nagulagan sa lola ito eh. Saan ko na lang. Merienda sa akin.
Kain, kainin nila, puro langka.
Nagmerienda na.
Bulong yung kuha ko ni.
Sa akin, tumatang kilo. Nagsiopaw, nagpansit, hindi makapansit.
Ha?
Ikaw, nagsiopaw ka pat pansit.
So, ayun ko.
<laughs> Lalo.